Ayan po, at nagkakabit na ng kesame. Tulong-tulong po sila. May tagahawak po talaga yan.
Ibibigay kita.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta sa bayan ngayon. May kukuhain lang po kami ni Bossing sa bayan. Ay mag-update muna po ulit ako dito sa bahay po ni Adyaw. Maraming maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor sa pagpapaayos po ng bahay po ni Adyaw.
Kalahating kilong dito eh, ah, gulay.
Thank you po, Mother and Uning Vlog. Sana po ipakisubscribe po natin ang kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At update po dito sa bahay ni Adyaw. Ayan po si paring Edgar. Siya po ay nag-i-instalasyon na po ng para po sa kuryente. Yan, wow. Lalagyan na po.
Maliwanag na ang buhay ni Jojo.
Maganda pagkakapalitada, no? Sino palitada doon?
Ba, hindi kami.
Kami hindi rin. Kami sa labas lang.
<laughs> Tapos po ay nandito na po si Makoy at si Paring Boy.
Tignan mo yung salamin.
Sila pong dalawa ang mag uh, teke sa amin muna. Ah.
Para po nagpapailang.
Kaya, na, nahon.
Ay, umalis ka. Isama, isama mo lang at para mapanood niya. <laughs>
Baka may kinukuha lang. Grabe.
Isama mo.
Wala, pwede ko wala martilyo niya.
Isama mo.
<laughs>
Kaya ito yung kinukuha pula ang martilyo.
Si paring, si paring Edgar po ang nag-i-instalasyon po ng sa kuryente. At si Makoy naman po ang bahala daw sa ano ah, sa pagkikesame.
Akong bahala sa paring.
Dati yung natin pinakita ko. Baka sabihin niyo ito, inilagay na naman.
Barbero muna ako ngayon.
Katulong din po si paring Boy, may kinukuha lang po. Ayan, at kami muna ay pabayan ni Bossing. Update na lang po mamaya. At nandito po si Dayan. Paalis na po ulit yan mamaya. O, kain ko lang yung bag ko, Bossing.
Ang ganda ang dinilit, ang ganda ng bahay.
<laughs>
Kayo, nag-upgrade.
Bayan na po si paring Boy at kumuha pala ng pako at saka ng martilyo.
Mapay lang sabi. <laughs>
<laughs> Dinadali kanila kanina.
Mawa, mawawala pa ng mawawala pa ng kapit pero.
<laughs> Ayan na po, dumating na. At kami po ni Bossing ay pabayan na.
Wala na martilyo.
Ayan guys, bali na dito na po kami sa bayan. Dito po sa Cebuana. Para kuhain po yung perang padala ni Mother and Uning Vlog para nga po sa ipinapaayos na bahay po ni Adyaw.
Much, much, much later.
Ayan, thank you Lord at nakuha ko na po. Salamat po ulit kay Mother and Uning Vlog. God bless po sa inyo. More blessings pa po. Bibili na muna po ako ng tinapay pang merienda. <laughs> Ah, pabili nga ako nitong ganito. Magkano ang ganito? Ayan, dalawa na po ang binili ko. Mamayang hapon ay pangkape. Ayan guys, bali bumibili na lang po ako ng luto ng pansit para sa merienda. Di na po nakapagluto at atrasado na po kami sa oras. Ayan, at okay na po. Tara na, bossing. Mabili po dito ang merienda. Palibhasa po at bayan at danan. Tara. Ayan po, bali dumaan kami ni Bossing dito po sa bilihan ng tiles at yung pong kanaadyaw na bahay. Yung sa C R po ay kinulang po ng tiles. Ay kami po ay bibili ulit. Dalawa na lang naman po ang peraso. Iyan, Bossing ah. Oo, dalawa.
At uh, sibuhan mo ba? Dalawang piraso lang po.
Opo. Pandagdag lang po at kinulang.
Kinulang yung kinuha natin.
Magkano na nga po isa na yun? ninety. Bossing po ay bumili na rin ng concrete na pako. Ito po ang resibo. eighty. Ah, eighty yung pako. Ay, yung ano ah, yung tiles. Wala pa. Pumasok po ulit sa loob si Bossing. Po, bali naantay lang natin si Bossing. At siya naman po ay nakapagbayad na po na yung tiles. Kukuhain na lang po niya. At isasakay na lang po namin dito sa motor dahil yun naman po ay dadalawang peraso. At bayan po. Oh, akin na yung resibo. At lahat ng resibo ay, ayan, pwede rin naman.
Dito na natin sa pagitan na.
Lahat po ng resibo ay aking iniipon. Ayan guys, nandito na po kami. At dadalhin na po namin iyon ah sa bahay. Pati itong pang merienda.
Oh, nalugbag dito.
Ayan, at dadalhin na po namin yung pang merienda. Pansit, tinapay, tsaka po may coke. Oh, merienda na muna. Ah.
Parang narinig yung nasabi ko. Sabi ko eh. Tingnan mo. Sabi niya, ba't di malinaw? Aba, kami na yung hindi naman na may kulay.
<laughs>
Ay, nagkakulay na. Narinig eh.
Oh, merienda muna kayo. At nandito po si Dayan. Wala po yung pasok. Ah, pero mamaya po'y paluwas na han eh. Si Dayan po ang panganay na anak ni Adyaw. At update po, okay na po pala ito. May ano na rin po, may wire nang nakalagay. At nalagyan na rin po ulit, na, natapala na po ulit dito ng ano ah, ng semento.
Pagka ganay, pwede na yan kuha na eh. Lagyan ng tapal
Tabal mo kaya. Kasunod na na itabal.
Wala daw magkutsara, wag na daw magpinggan.
na.
Nalaikon na lang.
Ababi na lang.
Ababi na lang.
Ababi na.
Ang tipid sa ligpitin na eh. Sa hugasin. Ayan, merienda time na po.
May, par may parating po kami pusit na galing ano pa, <laughs> Zambales.
<laughs>
Coming soon, coming, coming.
Hindi madaming, madaming daing. Hindi mainit sa Zambales eh.
Ben, ang coke.
Mapapakulo pa kayo. Nagkukuha din siya ng dinitay.
Tawagin pa ako, pa ako.
Nagdadaing.
Ah, oo, yan yung binili ng kuya.
Oo. Kaya sabi mo eh, sabi mo eh, kami po may parating na pusit galing Zambales. <laughs>
Hoy! Ay, mali ka ina. Ito ba ko yung hugasan mo ng kamay at ako'y papalawin ni Lola. Papagalitan daw siya ni Lola.
Sarap naman.
Huwag mo dyan sa lamis at madumi, makakalikabok, tutoy. Ang tinapay, huwag mo
Eh, hindi na inom ng coke. Ba't kaya na? Wala ba?
Tubig, tubig. Tubig po. Ah.
Tutoy.
Tama.
Kaya po dapat sabihin yan, umiram lang po ng martilyo. <laughs>
Sabi, aba, may tarba, tarbawi, anong oras dapat ay dala yung martilyo.
Baka mahulog ka maloy, baba.
Sige.
Kasi kasama nila sila sa Chip Avenue.
Ayan guys, bali may abang na rin po ng kuryente. Nagawa na rin po ni paring Edgar. Ayan.
Ingatan naman tayo.
May wire na rin po yung nakalagay. Ayan. Okay na po.
Ah, may switch na yan. Iilaw ng buhay.
Mamaya daw po ilagay yung switch.
Kaya ano atin buhay, mabuhay kung ano.
Po, na dito na kami ni Bossing sa bahay. Nakuha ko na po yung pera na padala ni Mother and Uning Vlog. At yun daw, Bossing, one five yung butal. Ay bali, ito ay one five sixty-five. Ay sa iyo na lang daw ito.
Thank you po.
Bigay ko daw sa iyo.
Salamat po dito sa panggas ko.
Salamat po, Mother and Uning Vlog.
Salamat po.
Ayan guys, bali, nagluto po kami ng alimango. Amin lang po yung pinakuluan. Oh, tatabahan eh. Ito po ay palalamigin ko. At yan po ay ipapadala ko sa Zambales.
Sabi ni kayo, ulit ako, di mo kami dadalhin ah. <laughs> Bawal, bawal ang piraso.
<laughs> Yan daw ay walong piraso.
Isasabaw ko, sasabaw ko dito sa kanya.
Matataba po. Ah.
Yung kataba naman.
Kaya nga, palalamigin lang po namin at ilalagay po namin sa ref.
Um, yung naman.
At kami po'y magluluto lang ng munggo para sa tanghalian. At ang ilalahok po namin ay itong hipon. Ah.
Malambot na naman.
Wow, paborito ni paring Edgar ang mga ganayan.
Ah, oo.
Ah. Si paring Boy po ay maghahalo ng Kaunting semento at buhangin. Para saan iyan, paring boy?
Doon sa ilalim ni parang Edgar na ano ng anong kuryente. Ilalim ng electrical.
Itatapal po iyan dun sa mga dinaanan po ng wire. Flexible hose pala ang tawag doon. Yung pong hinalo ni paring boy, tatapal po sa ganito ah. Yung pong flexible hose ay nilalagyan na po ni paring Edgar ng wire sa loob.
Kaya. Kaysa may kasi ko yan.
Hmm.
Para malagay ng kisame diyan.
Okay.
Kalalakad na yan.
Ay, punta sa buwan.
No, inunang ng buhay. Alparing.
Ginugupitan po niya. At si paring boy naman po ay nag, uh, nagbubutas po doon ng isa ah, para sa saksakan. Para kapag ka po may mag-iinit ng tubig sa electric kettle o kaya po ay may, may rice cooker, ay doon po isasaksak.
Rice cooker.
Doon na lang po sa tabi inilagay. Gawa po ng dito ay baka gawa ng ano ah, cabinet. Hanging cabinet. Bagay pwede lang lagyan ba ko ng hanging cabinet? Pwede lang may hanging cabinet maski may bintana.
Ah, oh, hindi na, pagbabad, kukuha ko ng pagdadala ko ng pakon.
Hindi, hindi lang tayo makalabas.
Pati pala kaya ka.
Ah, akala ko ay. Oo.
Sabi ko lalo ka ni.
Ako'y ganito ko lang ito.
Nakakita nga kami na kami namumuro ay puti. Kala ay malutong-lutong. Pero kung yung sabi ni Chris, ito ay alit, kay kaya na lao na na sila. Madilim-dilim pa na nakita na niya.
Yan, kainan time na po at luto na. Ang sahog ng ating ang sahog po ng ating munggo ay hipon at alimango.
Hindi ko na kaya yan sa
Kainan time na po.
Kaya na kayo.
Parang hindi ka naman nakakain.
Paborito ko nga yun.
Kain na, busing ikaw.
Kaya ito guys, susubukan ko.
Nakain na rin po si Dustin.
Pajojo.
Mainit.
Ay, sarap.
Nakain ng munggo. Ha? Si Teo nakain ng munggo.
Hmm. Ano, malamig na.
Si Dayan na, Joe. Bigyan mo ng ulam.
Hmm.
Hindi, alam na.
Ito akong salimaw.
Baka mapasat ay mamahalin niya na yun.
Hmm?
Mahal, pag na ito, tumapag pag nasa
Marami pang kanin doon ha, sa kuwan.
Ang ating ulam.
One hour later.
Bakit nasa na?
Ito ang ulam natin ay.
Di!
Sige, kaya.
Oh, may sabi naman si Jojo.
Kaya. La. Ay, galing. Isod.
Sabi, sabi, sabi. Ito lang.
Kalahati. Kalahati na yan, ha?
Lahat tayo mo eh.
Oh, partida.
Magganito. Yan.
Partida.
Ano?
Kita ko na pa. Paano ba ako
Da.
Dito ka. Baka mo din, ha?
Isang parang malit dito ah.
Ay, sa partida dyan.
Nangaluhin ko yung dalawang ayan.
Binutasan na po ni Makoy yung Hardiflex at ngayon po ay kanya nang nilalagyan ng pinakang
Isa na, mamaya may,
Isa na.
pako. Ah.
mamaya may ilaw na rin. <laughs> Baka meron na.
Bago ko ito
Ay.
Yung ilaw ay iabang na at madudukot pa, hindi pa
papailawan na eh.
Nalaglag yata ah.
na
Nagpapailaw na. <laughs>
Dati may painom pag may ilaw na. Asi.
Di, dito, doon, dito.
Ay po. Pag ako na ako yan na manipis ang ating
Manipis.
Bandang, bandang, ano, gitna.
manipis ang ating ating tayo.
Pati alin yung natong, ayun.
Nagkekesame na.
Tapos hindi naman rin magpatama.
<laughs>
Taba-taba.
Paano lang lang ito na system?
Hindi naman ito, hindi rin itong palalampasin. Hindi na, kung gabi marunong magpatamahan eh.
Nabaw naman ang kanya yan eh.
Ay, sanay na sanay kay Tita.
Makoy, pag ano pala ako magpapahakot uli ng buhangin.
No, tatawag lang tayo kay Pauyo.
Oo, at uh, para sa pang tiles, gawa ng pag natapos na yung kesame, ay tiles na dito sa baba ang isusunod.
Ba, isan.
Hmm.
Kunin ako dito at nakay gusto yun.
Dito ka na, umulit na.
Sakit na.
Doon na, doon na.
Mga ilang kubiko kaya? Sila bagay nagde-deliver pag isang kubiko?
Abay, pag-tiles, di mga dalawa ate.
Ay, okay na ito, sorry.
Ah, mga dalawa.
Sorry.
Ay, sige. Pag ano itawag mo ha?
Ano? Ano na niya kahit na.
Para tuloy-tuloy ang pagtatrabaho. Para pag natapos ay ang kesame, ay ito naman pong tiles sa baba.
Sana all.
Sana all, kami naman palipatin mo sa amin.
<laughs> Dito muna, tapusin na muna ito.
Hindi pa kami tapos doon.
Ah, di adyaw, mabilis na adyaw, depende sa paulam.
<laughs>
May iba
Bisa dito ka nga muna, gitnay mo muna ito ah. At para flat. Kita niyo itong buwan na ito.
Mahirap din po palang magkesame yan eh.
Sakit sa liig, lalo pagka yung mabagal na nagkikihit, nagpaparina.
Ah. <laughs>
Bawi naman mamaya.
Mangalay din pala sa kuwan eh, yan, sa kilikili.
Bawi naman mamaya, bawi. Alimantagay eh, hindi naramdaman sakit ng liig.
Hindi na sa ang leeg.
Eh.
Yung uso na.
Tara, ito na, ito na muna. Oh, wag ka muna diyan. Gitnay mo muna ito ah.
Nani dito muna.
Oh, at flat ka na. Eh.
Kaya pala kayo na yung lamesa eh.
Ilang container na kaya napapatong dito eh. Hindi gagawin si Kuya Lin, talaga ng piso.
Tapos nagyati sa gitna.
Hindi, mga nasukat mo wala lang. Tarong-tarong ka lang dito.
Iniimpis po ni Adyaw yung mga sako. Basa!
Ay, hindi ka ganyan, pabala.
Pero bukas na akong binisilip. Para po.
Hmm. Parang maganda dito ay may dirty kitchen ka han eh. Dito po ah. Maggagawa po ng dirty kitchen po dito sa gilid. May safety tank po dito ani na tatay. Ay pwede daw naman po diyang mag ano ah, magawa ng dirty kitchen.
Ito, buhangin pa.
Magpapasagunyap tayo diyan. May mga kahoy pa naman po ditong gagamitin at saka po uh, yero. Yan po mga yero ngayon, matitibay pa po iyan.
Ay, boy, kabila sa kabila. Doon na, doon na mo lang, doon na mo. Doon na mo pataas.
Tapos ito mga sira.
Ayos na, ang isa. Grabe po malakas ng hangin. Tinatapalan na po ni paring Edgar yung mga binutasan na dingding.
May switch na pati switch yan sa Jojo. Ha? May switch na.
Pinapantay na po ulit doon sa kuwan.
Hindi, ako nalilito mo sa kanya.
Wala.
Doon sa... Winawalisan lang po ni paring Boy bago po nila iakyat po sa taas. Baka po makapuwing. Grabe, mahangin pati.
Ating itutuwid ay...
Yung lamesa.
Ate mo na. Ito muna ang lamesa. Ate mo na itagilid yan, sa gilid. Sige boy, baba mo muna.
Ayan ito. Na
Up.
Ay, ah, sakay mo na pare.
ako sila mga pabot na sa kumpainte.
Ha? Yan. Mamaya natin dito, Jojo. Kaya mo na nakahotok ng gitna.
Ba sa kumpainte? Oo.
Aba ho! Oh! Ano ko yung ano yan, naisip. Dito, dito mo si Jojo.
Ayos.
Dito mo yan, naisip.
Ayan po at nagkakabit na ng kesame. Tulong-tulong po sila. May tagahawak po talaga yan.
Dito, Jojo, pikit ha. Baka mapuwingin sa mata.
Jojo, huwag kang tumingin. Ang mapuwing ka.
Baka mapuwingin sa mata.
Mas maganda pa ako nagbabarena kaysa ako yung kahawak na ganito.
Aba,
Tama. Wala kayong magagawa. Sa kutsara.
Kaya ako gumawa ng kutsa, ako yung ginagamit. Sa dulo, Jojo, doon sa may kay Parin Boy, baka mabali.
hindi, sige.
Dito sa kabila, baka mabalik.
Hindi. Oo.
Teka. Aba, bayan na ito. Kaya mag magabo kayo sa ganito, hindi ka tataga.
Kahit ikaw.
Aba.
Hindi ka mananalo ng BIOS doon sa Barako Fest.
Aba. Aba.
Yung kami may hindi mo tatanggalin na may dalawang araw.
Ay, bakit na?
Hindi tinanggal.
Kahit huwag manalo.
Hindi ko na yan. Hindi mo na alam.
Pag ganun lang.
Hindi mo na. Ayos na maganda yan. Una-una rito. Dapat palagyan mo na.
Sige, lagyan mo na.
Aba.
Lagyan mo na.
Pero, namahan eh. Patalagin na eh. Pag hindi alam mo eh.
Kape? Oh, kung gusto daw ninyo ng kape.
Oh.
Papa, <laughs> papagtimpla kayo ni Adyaw. <laughs>
Na, huwag ka daw.
Saka ako binan.
Tubig na lang.
Dito na muna tayo.
Pagtapatin mo para may trail. Oh, ba't?
Alayo.
Kisang.
Saka yung kay Kuya Boy mamaya. Eh, nabi. Pero yung mamaya maya na din. Ito kasi marami pang electrical ay.
Record na dyan. Eh,
Hindi ba't yung gitna lang? Pisan. Dalawa.
ganun lang ah.
Mamaya. Hindi, ito kay Kuya Boy muna.
Akin, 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 akin.
Abang ka ba, hindi yan ang gitna. Ba na. Makakaalis ka na si Kuya Boy mamaya.
Paring Edgar naman po ay maglalagay na po dito ng saksakan. Ah.
Ano tiyaw papilawan natin sa Pasko, tiyaw.
Okay na, Adyaw. Ah. Dito, may switch na. Ay, uh... Ito pang isa ay sa ano, sa salas. Ay, itong isa, sa labas.
Ito, ito walang supply ito ah.
Uh, abang lang, abang.
Kung sakasakali.
Ah, wala pa.
Gawa pag, pag isa lang ang binili natin, pag isa lang. Pag, pag gusto nyo nagdalawa, ma mawawala, nakakapon na eh. Sayang.
Habang yung dalawa po doon ay nagkikisame. Ayan mo po si paring Edgar.
Aba, ay nalagyan na po ng ilaw. Kuryente na lang ang wala. Ay, yung daloy ng kuryente.
Sabi ko sa'yo, meron na yan.
Ayan po. May switch na rin po dito ah. Kaya lang po, wala pa nga. Ah.
Ay,
Makikiconnect pa sila sa kawan. Kana Lisa. At lalagyan na daw laang ng submeter po.
Submeter.
Pagkatapos po ni Makoy dito sa salas at kusina ni Adyaw, ay ito pong
Para habang nagagawa, nagtatiles kami diyan, ah, si Jack pagkatapos diyan, kaya namin ni Kuya Boy yun.
mm, ito po namang sa C R ang kanilang i lalagyan po ng kisame.
Ziling.
Mm.
Take bagong taon pa.
Hindi eh.
Alin, alin.
Ibigay sa akin Inang Merna. Yung Lucban.
Napila, hindi daw, napila.
Yan guys, at tagay naman po pagkatapos ng trabaho.
Hindi daw.
Nasi Makoy.
Wala pa.
At ang pulutan.
Takot sa asawa yun, kaya wala.
Makoy! Aba, ano ito ah?
Pagi.
Pagi at yun pong munggo.
Ginisa mong gumihipon.
Ginisang munggong tira pa ng tira pa po kanina.
Ay, sabi, abay, sabi, yan pala, pala, yan pala nag-iinom mga iyan eh.
Papatanggal yun ng pagod.
Tayo sa mo, ibigay mo isang likod. Kaya hindi ka pumunta. Kaya, Bulok malambot mo.
Hindi! Hindi! Hindi po yung kaya!
Oo, sorry.
Kaya,
Oo nga.
bulok yan, mahal sa akin.
Naligyan din yun.
Tama-tama, si Mari.
Amo na mga sa likod.
Ala, si Mari, wala kasi.
Pwede pa yan, Adyaw.
Saan galing yung
Hoy, baka meron pa
Maganda na ito
Oo,
lupa, unahan, unahan mo
ako ah.
masabaw, ano eh.
na si Kiomer.
Masabaw.
Bakit?
Bibibili lupa, dalawang tari ang gusto.
Sarap ng itlog na yung ano, Makoy.
Tay, ah, palaki daw ni Mama.
Nag, yun daw yung palaki ng tuning. Nandyan.
Mahal naman kanina naglalako.
Palaki ng tuning. Kilala na si Napacho.
Sino malaki na yung ulo tuning?
Kausap nga kayo ng Dennis. So,
Siya daw ang dun daw siya tumira.
Wala ako sila.
Eh, hinahanap ka nga.
Madami na nag-aaral ngayon magpinto.
Nandito na rin po si Kuya Taran. Ayan, at bali, tapos na po yung maghapong trabaho dito sa bahay po ni Adyaw. Bukas po ulit. At shout out po kay Sir Froilan Galima. Happy birthday po sa kanya pong nanay, kay Ma'am Anita Nicanor Galima from Golden City, Imus, Cavite. Yan. Happy happy birthday po, Ma'am Anita. Salamat po sa lagi po ninyong panonood sa aking YouTube channel. Happy birthday po. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. Maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Uning Vlog. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya, Uh, please pakisubscribe po ang kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po, Mother and Uning Vlog, sa pagtulong po ninyo sa pagpapaayos po nitong bahay po ni Adyaw. Nawa po ay more blessings pa po sa inyo. Ayan. Thank you so much po. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!